Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa ating podcast, Pananalapi sa Ating Buhay. Ako si Edwin, ang inyong host. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang napakahalagang usapin ng pananalapi at personal finance dito sa Pilipinas. Napakarami sa atin ang humaharap sa hamon ng tamang pag-manage ng pera, lalo na sa panahon ngayon kung saan mabilis ang pagbabago ng ating ekonomiya. At ngayon, mayroon tayong espesyal na guest na hindi isang ordinaryong tao. Siya ay isang malaking modelo ng wika, isang halimbawa ng artificial intelligence na may kakayahang magproseso at magbahagi ng napakaraming impormasyon. Isang guest na magbibigay sa atin ng mga pananaw na hindi natin makukuha sa ibang tao. Kaya naman, ipinakikilala ko sa inyo si Aiai, isang coach sa iba't ibang larangan upang magbigay ng malalim ngunit simpleng paliwanag tungkol sa paksang ito. Malugod nating tanggapin ang A I na si Aiai. Magandang araw sa iyo, Aiai.
Magandang araw din, Edwin, at sa lahat ng nakikinig. Natutuwa akong makasama kayo ngayon. Ang ating tatalakayin ay hindi lamang tungkol sa pag-save ng pera, kundi pati na rin sa pagbuo ng tamang mindset at estratehiya para makamit ang financial stability at freedom.
Bago tayo magsimula, nais kong ibahagi muna ang ating pangunahing salita tungkol sa paksang ito. Napakahalaga ng pag-unawa sa personal finance dahil dito nakasalalay ang ating kinabukasan mula sa simpleng pang-araw-araw na gastusin hanggang sa paghahanda para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Aiai, para sa mga nakikinig na baka hindi pa pamilyar, ano nga ba ang ibig sabihin ng personal finance?
Ang personal finance ay ang proseso ng pagpaplano, pag-manage, at pag-i-invest ng iyong pera para matugunan ang iyong kasalukuyan at pangmatagalang pangangailangan. Kasama rito ang paggawa ng budget, pag-iipon, pamamahala ng utang, at pag-i-invest para sa kinabukasan. Hindi lang ito tungkol sa kung paano ka mag-save. Mahalaga rin ang tamang paggamit ng iyong resources upang magkaroon ng financial stability at mapaghandaan ang mga emergency.
Napakalinaw ng paliwanag, Aiai. Ano naman ang mga unang hakbang na dapat gawin ng isang tao na gustong simulan ang kanilang personal finance journey?
Una sa lahat, mahalaga ang financial literacy. Dapat mong maintindihan kung magkano ang iyong kinikita at kung paano ito napupunta. Ito ang pundasyon ng lahat ng financial planning. Simulan mo sa pamamagitan ng paggawa ng isang simpleng budget. Itala ang lahat ng iyong pinagkukunan ng kita at ang mga regular mong gastusin. Hatiin ang iyong gastos sa dalawang kategorya: fixed expenses, gaya ng renta at utilities, at variable expenses, tulad ng pagkain at libangan. Maging disiplinado sa pagtatabi ng bahagi ng iyong kita para sa emergency fund at mga investment para sa hinaharap.
Tama, mahalagang alam natin kung saan napupunta ang bawat piso. Napansin ko rin na marami ang hindi agad nakakaipon para sa emergency fund. Bakit nga ba mahalaga ang pagkakaroon nito?
Ang emergency fund ay parang safety net. Kapag may biglaang pangyayari, halimbawa, pagkakasakit, aksidente, o pagkawala ng trabaho, makakatulong ito na hindi ka agad mapilitang mangutang o magbenta ng mga investments sa hindi magandang panahon. Rekomendado ng mga eksperto na magkaroon ng pondo na katumbas ng tatlo hanggang anim na buwang gastusin.
Sa usapin ng pagbuo ng budget, maaari mo bang ibahagi ang ilang simpleng tips kung paano ito gawin ng hindi komplikado?
Oo naman, Edwin, narito ang ilang hakbang. one. Itala ang kita at gastusin. Gumamit ng notebook o kahit smartphone app para i-record ang iyong income at expenditures. two. Iklasipika ang gastos. Hatiin ang mga ito sa fixed at variable. Ito ay makakatulong sa pagtukoy kung saan ka maaaring magbawas. three. Itakda ang financial goals. Maaaring ito ay short-term goals tulad ng pagbili ng bagong gadgets o long-term goals tulad ng pag-iipon para sa bahay o pagreretiro. four. Alokasyon para sa iba't ibang pangangailangan. Siguraduhin may nakalaan kang pondo para sa emergency, investments, at kahit sa leisure upang hindi mo rin malimutan ang mag-enjoy sa buhay.
Magandang puntos yan, Aiai. Marami sa atin ang natatakot simula ng pag-save dahil tila mahirap itong panindigan. Paano natin mapapanatili ang habit na ito?
Ang susi ay consistency at discipline. Gumawa ng routine kung saan regular mong sinusuri ang iyong budget, maaaring lingguhan o buwanan. Kapag nakasanayan mo na ang pagsubaybay ng iyong gastusin, madali mo nang nakikita kung ano ang mga lugar kung saan maaari kang magbawas. At higit sa lahat, huwag matakot gumawa ng adjustments kung kinakailangan.
Isa rin sa mga karaniwang issue sa personal finance ay ang pamamahala ng utang. Aiai, maraming Pilipino ang nahihirapan dahil sa utang. Ano ang mga pangunahing payo mo para dito?
Napakahalaga ng tamang pag-manage ng utang. Una, kailangan mong malaman ang kabuuang halaga ng iyong utang at ang interest rates nito.
Sa ganitong paraan, malalaman mo kung alin sa mga utang ang dapat unahin bayaran, lalo na yung may pinakamataas na interest rate. Magplano ng repayment schedule at huwag magdagdag pa ng utang kung hindi naman kinakailangan. Para naman sa pagpapabuti ng credit score, mahalaga ang consistent at on-time na pagbabayad. Kahit ang mga maliliit na halaga ay may malaking epekto sa iyong credit history.
Maraming nakikinig ang maaaring may financial history na hindi gaanong kaayos. Ano ang masasabi mo para sa mga nais makabawi sa kanilang credit standing?
Ang una ay ang pag-assess ng iyong kasalukuyang sitwasyon. Tiyakin mong lahat ng bayarin mo ay naayos at kung may mga overdue payments, agad itong tugunan. Subukan mo ring makipag-usap sa iyong mga creditors para mag-set ng mas manageable na payment plan. Unti-unti, kapag nakita nila na ikaw ay seryoso at responsible, maaaring bumuti ang iyong credit standing.
Isa na rin sa mga mainit na usapin ay ang pag-invest. Maraming Pilipino ang natatakot magsimula mag-invest dahil sa perceived risks. Ano ang mga benepisyo ng pag-invest at ano mga opsyon ang available dito sa Pilipinas?
Tama, Edwin. Hindi sapat ang pag-save lamang. Ang pag-i-invest ay mahalaga upang palaguin ang iyong pera. Ilan sa mga popular na investment options dito sa Pilipinas ay stock market. Bagaman mas mataas ang risk, may potensyal itong magbigay ng mataas na returns. Mutual funds. Dito, pinagsasama ang pera ng maraming investors para magkaroon ng diversified portfolio na nakababawas ng panganib. Bonds. Ito ay mas stable at karaniwang may mas mababang risk kumpara sa stocks. Real estate. Para sa mga naghahanap ng long-term asset, maaaring ito ay magandang option. Ang pinakamahalaga ay alamin muna ang iyong risk tolerance. Simulan sa maliit na halaga habang unti-unti mong pinapalawak ang iyong kaalaman sa mga investment vehicles. Tandaan, ang pag-i-invest ay isang long-term journey, huwag itong gawing get-rich-quick scheme.
Para sa mga baguhan, ano ang mga dapat isaalang-alang bago sumabak sa pag-invest?
Una, mag-aral muna ng basics tungkol sa bawat uri ng investment. Maraming libreng online resources at seminars na makakatulong dito. Pangalawa, simulan sa maliit, huwag agad-agad maglagay ng malaking pondo kung hindi ka pa sigurado. Pangatlo, huwag kalimutang magkaroon ng diversification. Ibig sabihin, huwag ilagay lahat ng iyong pera sa isang investment lamang. At huli, huwag matakot humingi ng payo sa isang financial advisor para sa mas personalisadong strategy.
Napag-usapan na natin ang pag-save at pag-invest, pero madalas na nakakalimutan ng marami ang pagpaplano para sa pagreretiro. Aiai, bakit mahalaga ang retirement planning at paano ito dapat simulan?
Mahalagang paghandaan ang pagreretiro dahil hindi natin alam kung kailan darating ang panahon na hindi na tayo makakapagtrabaho ng full-time. Kahit pa maliit ang iyong naiipon ngayon, kapag na-invest ng tama, lalaki ito sa paglipas ng panahon dahil sa tinatawag nating compound interest. Mas maagang simula ng retirement planning, mas malaki ang magiging epekto ng iyong investment sa hinaharap.
Ano ang mga tips mo para sa mga kabataan o kahit sa mga bagong nagkakaroon ng disiplina sa pag-save para sa pagreretiro?
Para sa mga kabataan, ang pinakamahalaga ay magsimula ng maaga. Kahit maliit na halaga ay malaking tulong na kapag pinagsama-sama at na-invest ng tama. Alamin din ang mga available na retirement plans gaya ng S S S, Pag-ibig, at mga pribadong pension funds. Mag-set ng realistic na financial goals para sa iyong pagreretiro. Maaaring ito ay para sa pangmatagalang seguridad o para sa mga specific na pangarap tulad ng pagkakaroon ng sariling bahay o magandang healthcare sa pagtanda.
Hindi natin maiakaila na maraming uncertainty sa buhay mula sa biglang sakit hanggang sa aksidente. Paano nakakatulong ang insurance sa ating financial planning?
Ang insurance ay isang mahalagang bahagi ng personal finance. Ito ang nagbibigay ng proteksyon laban sa mga hindi inaasahang pangyayari. Halimbawa, ang health insurance ay makakatulong sa pagharap sa mataas na gastusin sa ospital, habang ang life insurance ay nagbibigay seguridad sa iyong pamilya kung sakaling may hindi inaasahang mangyari sa iyo. Sa madaling salita, ang insurance ay nagsisilbing safety net na nakakatulong na hindi agad maapektuhan ang iyong long-term financial goals kapag dumating ang krisis.
May mga tao ring pinipili munang mag-ipon para sa emergency fund kaysa kumuha ng insurance. Ano ang masasabi mo tungkol dito?
Parehong mahalaga ang emergency fund at insurance, ngunit iba ang kanilang layunin. Ang emergency fund ay para sa mga mabilisang pangangailangan, samantalang ang insurance ay para sa mga malalaking gastusin na maaaring makaapekto ng malubha sa iyong buong financial plan. Kaya't dapat silang gamitin ng sabay, ang emergency fund para sa mga minor at agarang pangangailangan, at ang insurance para sa proteksyon laban sa malalaking financial shocks.
Aiai, bago tayo lumipat sa huling bahagi ng ating pag-uusap, maaari mo bang ibahagi ang ilang practical na tips para sa mga nakikinig na gusto nilang mapabuti ang kanilang araw-araw na financial habits?
Siyempre, Edwin. Narito ang ilan sa mga simpleng hakbang na maaari nating gawin. Mag-track ng gastusin. Gumamit ng app o simpleng notebook para tandaan ang bawat financial transaction mo. Sa ganitong paraan, mas madali mong makita kung saan napupunta ang iyong pera. Mag-set ng financial goals, gumawa ng short-term at long-term goals. Halimbawa, short-term goals para sa monthly expenses at long-term goals para sa retirement o malaking investments. Regular na pag-review ng budget. Hindi sapat ang paggawa lamang ng budget. Kailangan mo itong suriin buwan-buwan at i-adjust kung kinakailangan. Ipaalam sa pamilya ang plano. Kapag ang buong pamilya ay may kaalaman sa financial management, mas magiging madali ang pagbuo ng isang collective na financial strategy. Huwag matakot humingi ng tulong. Maraming libreng resources at seminars ang available. Kung kinakailangan, kumonsulta sa isang financial advisor para sa mas personal na gabay.
Napaka-practical ng mga tips mo, Aiai. Sigurado akong makakatulong ito sa ating mga tagapakinig para maging mas disiplinado sa kanilang pananalapi. Napansin ko na malaking factor din ang mindset sa ating financial journey. Paano nakakatulong ang tamang financial mindset sa pag-manage ng pera?
Ang tamang financial mindset ay nagsisimula sa pagiging bukas sa pag-aaral at sa pagtanggap na ang bawat desisyon mo tungkol sa pera ay may epekto sa iyong kinabukasan. Kapag handa kang matuto at mag-adjust, mas madali mong makikita ang mga solusyon sa mga problema sa pananalapi. Ang pagkakaroon ng growth mindset, yung paniniwala na kaya mong mag-improve at matuto mula sa pagkakamali, ay mahalaga para sa long-term success sa financial management.
Paano naman natin maipapasa ang tamang mindset sa mga kabataan, lalo na sa mga hindi pa gaanong nahikayat pag-usapan ng pera?
Simulan ito sa murang edad. Turuan ang mga bata ng simpleng konsepto tulad ng pagtitipid at pagpapahalaga sa pera sa pamamagitan ng mga daily activities, halimbawa sa pag-save ng barya sa isang piggy bank. Kapag nakasanayan na nila ito, mas mauunawaan nila ang kahalagahan ng pera at kung paano ito gamitin ng tama. Ang financial education ay isang lifelong process at mahalagang maitanim ito mula sa pagkabata.
Bago natin tapusin ang ating episode, tumanggap tayo ng ilang katanungan mula sa ating mga tagapakinig. Narito ang ilan sa mga madalas itanong.
Aiai, paano ko ba malalaman kung kaya ko nang magsimulang mag-invest? Ano ang mga indicator na handa na akong pumasok sa stock market o mutual funds?
Magandang tanong iyan. Una, suriin ang iyong financial health. May sapat ka na bang emergency fund? Naayos mo na ba ang iyong utang at nakakapag-budget ka na ng maayos? Kung oo at may sobra kang pondo na hindi ka naman nahihirapan sa pang-araw-araw, maaaring handa ka nang magsimula sa maliit na investments. Simulan sa pag-aaral ng basics ng stock market o mutual funds at kung kaya mo, humingi ng payo sa financial advisor bago lumipat sa mas malaking pondo.
Ay ay paano kung nagkakaroon ako ng financial setback? Ano ang dapat kong gawin para hindi tuluyang masira ang aking financial plan?
Mahalagang bahagi ng financial planning ang pagkakaroon ng contingency plan. Kung sakaling magkaroon ng setback, siguraduhin mayroon kang emergency fund na magagamit agad. Pagkatapos, i-review ang iyong budget at tingnan kung saan ka pwedeng mag-adjust. Maaaring kailanganin mo ring mag-revisit ng iyong financial goals at isiping muli ang mga priorities. Ang flexibility at kahandaang mag-adjust ang susi upang hindi tuluyang masira ang iyong financial plan.
Maraming salamat sa iyong mga kasagutan, Aiai. Bago natin isara ang ating pag-uusap, mayroon ka pa bang huling mensahe para sa ating mga tagapakinig?
Para sa lahat ng nakikinig, tandaan ninyo na bawat hakbang, kahit gaano pa kaliit, ay mahalaga sa pagbuo ng financial freedom. Magsimula sa pagiging disiplinado, huwag matakot magtanong at mag-aral, at higit sa lahat, maging consistent sa inyong mga hakbang. Ang financial journey ay hindi isang overnight process, pero sa tamang mindset at kaalaman, maaabot ninyo ang inyong mga pangarap.
Maraming salamat, Aiai, sa pagbabahagi ng iyong malalim at praktikal na kaalaman tungkol sa pananalapi at personal finance. Sa ating pag-uusap, napag-alaman natin na ang financial literacy ay pundasyon ng isang matatag na kinabukasan. Mula sa paggawa ng simpleng budget at pag-save, hanggang sa pag-manage ng utang at pag-i-invest para sa hinaharap, napakaraming aspeto ang dapat pagtuunan ng pansin. Sa ating mga nakikinig, sana'y marami kayong natutunan at ma-apply sa inyong araw-araw na buhay. Tandaan, ang tagumpay sa pananalapi ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa natin ngayon para sa mas maginhawang bukas.
Tama, Edwin. Huwag kayong matakot magsimula kahit sa maliit na hakbang. Ang mahalaga ay magsimula at patuloy na mag-improve. Salamat sa pagkakataon na maibahagi ang aking mga kaalaman. Naway maging inspirasyon ito sa bawat isa na gawin ang unang hakbang tungo sa financial freedom.
At sa pagtatapos ng ating episode, ito ang aking panghuling salita. Maging disiplinado sa pag-manage ng inyong pera, pagplanuhan ang inyong kinabukasan, at huwag matakot mangarap ng mas magandang buhay. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwentuhan, sana'y suportahan ninyo kami sa pamamagitan ng pag-like, pag-share at pag-subscribe sa channel na ito. Malaking tulong ito para maipagpatuloy namin ang paggawa ng mga ganitong makabuluhang episodes. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli. Paalam at magandang araw sa inyong lahat.